Neri Naig dinala sa ospital para sa medikal na pagsusuri matapos ang pagkakaaresto. Inanunsyo ng Bureau of Jail Management and Penology (BJMP), na si Neri Naig, ang aktres at negosyante, ay dinala sa ospital para sa medikal na pagsusuri noong Biyernes, Nobyembre 29. Nangyari ito ilang araw matapos siyang arestuhin dahil sa mga kasong estafa, panlilinlang at paglabag sa mga regulasyon ng seguridad. Dinala si Neri Naig sa ospital bandang 8 p.m. sa kahilingan ng kanyang abogado. Ano sa tingin mo ang magiging epekto ng medikal na pagsusuri na ito sa kanyang kaso, ayon kay Jail Supt. Jayrex Bustinera, tagapagsalita ng BJMP? Ang pagsusuri ay hindi lalampas ng 5 araw, alinsunod sa kautusan ng korte. Ipinunto rin ng ahensya na ito ay isang karaniwang proseso. Karaniwan bang dumaan sa ganitong pagsusuri ang mga bilanggo sa mga ganitong kalagayan? Nilinaw pa ni Bustinera na wala namang iniindang kalusugan si Neri Naig nang siya ay ipinasok sa kulungan. Kaya't ang medikal na pagsusuri ay isang standard na hakbang sa mga pasilidad ng D. Dapat bang ituring na bahagi ng karaniwang pangangalaga sa mga bilanggo ang ganitong mga pagsusuri? Si Neri Naig, na nakilala sa Star Circle Quest, ay naaresto noong unang bahagi ng Nobyembre dahil sa mga reklamo ng syndicated estafa at mga paglabag sa mga regulasyon ng seguridad. Kasalukuyan siyang nakadetain sa female dormitory ng Pasay City Jail. Ano sa tingin mo ang magiging reaksyon ng publiko sa kanyang pagkakaaresto at pagkakadetain dahil ang syndicated estafa ay isang hindi pwedeng bayarang kasalanan? Malaki ang posibilidad na hindi makapagpiyansa si Neri Naig maliban na lang kung papayagan ito ng korte. Maaaring magtuloy-tuloy siya sa loob ng kulungan hanggang sa mga darating na holiday. Ipinagtanggol siya ng kanyang asawa, si Chito Miranda, na nagsabing siya ay isang endorser lamang ng kumpanyang kasangkot. Ano sa tingin mo ang pananagutan ng mga celebrity endorser sa mga ganitong kaso?